Ayan guys, so meron tayo check upin dito. Tumatagas tong ng langis sa kanyang alternator. Checkin natin kung anong saan may problema guys. Ayan. Titignan natin kung bakit tumagas to guys ha. Ano naman yan? Tayo dito. Ayan. Yung isang nakaraan, 12 volts yung binuk. Talagyan ng oil seal o yung bearing.
Bearing eh.
Eh, rotor, ayan, sira yan, rotor yan. Yan, may leeg guys yan. Nakita nyo, yan, may leeg yan, oh. Yan, oh. Kaya siguro nasa liado yung kanyang ano, yung kanyang bearing.
Tagas ba?
Ayan guys. Ano boss, natagas ang ating alternator. Check upin.
May video ah.
Oo, siyempre, para...
Ano yan, pang TikTok?
Ayan guys, oh. Meron tayo check upin dito. Tumatagas tong ng langis sa kanyang alternator. Checkin natin kung anong saan may problema guys. Ayan. Anong makina niyan? BC2? Ayan guys, BC2 daw makina nito. Titingnan natin electrician, si Dan. Ayan. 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 Ayan, patatanggal natin ba guys. Titingnan natin kung anong ano. Tatanggalin pa yan. Para malaman natin kung saan may problema guys. Kaya guys, kakalasin na ng ating electrician yung alternator. Titingnan natin kung bakit tumatagas ang langis to, kung saan nagmula, kung anong sira at kung anong dapat palitan guys ha. Isuzu BC itong makina no guys ha. Yan, yan. Yan, yan guys. Bago natin tingnan yan, buksan mamaya ng ating electrician. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys.
Kahit isang litro, kalahati.
At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video. Pati po guys. Yan guys. Ito yung kanyang mga gamit na gagamitin guys. Yan. Kakalasin ng electrician natin yan guys ha. Yan.
Yan.
<laughs> Kawad.
Channel yan.
Yan guys, umpisa na ng ating electrician si Boss Dan. Ayan, may meron pa oh. Baka daw siya mapasama sa ano, sa video. <laughs> Ayan oh, ayan. Ano yan, ano yan? <laughs> Ano kaya yun? Papel dyan. <laughs> Ano tayo na?
Basta ka-video ka pala dito, may vlogger ka pala dito eh.
<laughs> Ayan oh. Kinakalas na oh. Yan, papakita na lang sa inyo mamaya guys, pagkalas na yan. Tignan natin kung saan nagkaroon ng problema. Bakit tumagas ang langis nito? Okay.
Yan guys, tanggal na yung ano natin. Yung alternator kanina na yan, nagtatagas yan, lating-lati oh. Ayan oh. Yan, tagas sa tagas yung kanyang ano. Yan yung langis niya oh. Titingnan natin kung bakit tumagas to guys ha. Ayan, nakalas na. Yun, tanggal na. Ano sira niya, Dan?
Ewan ko. Hindi, gulo ka pa.
Titingnan pa natin again guys, oh, kita nyo. Ayan oh. Tagas na tagas yung kanyang alternator oh. Ayan. Pati natin kung saan dumaan to.
Titingnan pa.
Titingnan pa.
Ay, oo, lakas ng alog.
Alog na.
Sira pa housing na.
Sira, baka sira ang housing na naman yan.
Sira tayo dito.
Ayan. Yung isang nakaraan, 12 volts yung binuksan natin na ganito. Ito naman, 24 volts guys. Ayan. BC2.
Mga tayo.
Ayan. Ayan guys, pag naka-experience kayo ganyan, kailangan pa-check nyo agad sa mga electrician malapit sa inyo. Kung malapit ang mga location dito sa amin, sa Laguna, dito nyo dalhin sa aming electrician. Ayan. Kasi malaki epekto nito, basta napabayaan nyo, baka masunog ang alternator nyo, isang buo. Lalaki ang gastos. Kaya kailangan agapan nyo agad. Huwag nyo pababayaan na tumatagas ang alternator nyo. Kasi magiging malaki ang problema nyo. Malaki pati gastos, hindi lang problema, pati gastos.
Tao. Ay, nalaglag na yun.
Oh, walang wala.
Ayan, kalog ang bearing.
Ay tayo dyan.
Kalog ang bearing, ano?
Oo, sira pa housing.
Nasira yung pinaglalagyan ng oil seal. O, yung bearing.
Bearing yan, laki oh.
Ayan, laking kalog ng tinga. Kalog mo nga.
Ah, ano yata eh. Yung pinaka-ehe.
Ayan, kalog yung... Ah, baka ehe may tama.
Oo.
Tatanggalin natin. Ayan, tingnan natin.
Naku, ehe nga ang putang.
Ano, ehe ang may problema.
Patay tayo dyan.
Ayan, guys.
Rotor.
Rotor may problema. Sige, tayo mo nga dyan, tingnan natin.
Ayun.
Ayan, ayan. Dali, dali. Ayan. Ayan, may leeg na ano. Yung kanyang pinaglalagyan ng bearing. Yung kanyang rotor may problema.
Rotor.
Sige, papalitan na rin yung bearing, hindi.
Eh, papalitan na rin yun. Kaso kung may rotor siya.
Papalitan na rin ang bearing. Ah, ayan guys. So, yan ang may problema guys ha. Yung kanyang housing ng kanyang, yung ehe ng kanyang rotor. Ayan guys. Yung pinagkakabitan ng bearing.
Wala na rin palang karga.
Kung ba maluwag na yung bearing kaya sumasayaw, tumagas siguro ang langis.
Paano nakarga ito? Wala na palang karga. Pero nakarga kanina. Nakarga pa kanina ito eh. Wala na palang carbon.
Walang carbon pa lang. Baka minsan lang. Yan, wala na rin carbon pala ito.
Kaya siguro nagtutulak.
Ubos na rin.
<laughs> Plastic pa.
Oh. Maraming problema. Walang carbon. Sira bearing, sira ehe ng ano, stator. Eh, rotor. Ayan, sira yan, rotor yan. Yan, may leeg guys. Yan, nakita nyo, yan, may leeg yan, oh. Ayan, oh. Kaya siguro nasalyado yung kanyang ano, yung kanyang bearing. Kaya tumagas yan. Ayan guys, yan. Yan ang titignan natin. Yan ang problema niyan. Yan guys, ang may problema yung kanyang ano, yung kanyang ehe ng kanyang rotor. Baka padala sa machine shop to guys ha. Tatambakan. May pabuild upan guys ha. Yan ang magiging solusyon na lang yan guys. Okay guys. Ano no? Parang nangyayari kay Aling Susan, ito lumuwag ano. Ayan oh, may tama pa rin yung kanyang ano.
Ito.
Ayan oh, lumuwag to tornilyo niya guys ha. Ayan oh. Ayan, maluwag oh. Oh. Nagkatama pa yung kanyang rotor.
Babalik ka ron.
Ayan.
Oh. Sira.
Ito. Ayan ang problema.
Oil seal meron dito. Ayan, ano, sira.
Ito. Ito.
Papalitan ng bearing.
Ito, kinain yung kanyang ano. Ito may problema guys ha.
Tignan mo kung meron yan doon.
Yan oh. Ayan oh, may gahe. Oh, yan oh. Yan ang problema oh. Kaya siguro tumagas to kasi guys, kumalog yung kanyang bearing.
May kontak ka ba ni boss?
Ehe ng rotor oh. Ha?
May kontak ka?
Ayan ang problema.
May contact. Gusto ka nga, may load ka ba dyan? Umuwi siya eh.